Laban sa China. Matatanda ang naglabas ng artikulo ng Chinese state media na nagsasabi nga abot sa dalawang sundalong Pinoy ang nagtutok ng baril sa direksyon ng mga CCG. Isaiah Mirafuentes, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Isaiah.
Balitang Abroad.
Binabantayan na ng Department of Migrant Workers ang kalagayan ng apat na overseas Filipino workers na nakasalang sa death row sa Brunei. Ayon kay DMW Secretary Attorney Hans Leo Cacdac, kasalukuyang nasa maayos na ang kalagayan ng apat na Pinoy. Dalawa sa apat na OFW ay kinilala na sina Edgar Puzon at Cyrila Tagapana. Nahatulang guilty na may parusang habang buhay na pagkakabilanggo si Puzon sa kasong murder matapos mapatay ang kapwa OFW noong 2015, habang si Tagapan ay napatunayang nagkasala sa kasong pagpatay, arson at pagnanakaw sa isang Bruneian national. Dagdag pa ng kalihim na inaasikaso na ng ahensya ang karagdagang compassionate visits ng pamilya at kamag-anak ng apat na Pilipino na gagastusan ng DMW at Overseas Workers Welfare Administration. Hinihiling ng DMW sa gobyerno ng Brunei na palayain na ang dalawa sa apat na Pilipinong bilanggo na may edad 70 pataas.
Sports Live!
At para naman sa ating balitang pampalakasan,